Magandang araw mga ka-health! Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mga mahalagang sinyales ng isang kondisyong medikal na tinatawag na appendicitis. Narito tayo upang matuto kung paano malalaman kung meron ka nito at kung anong mga hakbang na dapat mong gawin. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa karagdagang kaalaman tungkol sa kalusugan. Ano ang appendicitis? Ang appendicitis ay isang pangkaraniwang karamdaman na maaaring maging sanhi ng malubhang kondisyon sa kalusugan ng isang tao. Ito ay isang kondisyon na nauugnay sa pamamaga o impeksyon ng appendix, isang maliit na struktura na matatagpuan sa kanang bahagi ng tiyan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga sanhi, sintomas, panganib at mga paraang panggamot ng appendicitis. Sanhi ng appendicitis. Ang sanhi ng appendicitis ay hindi pa ganap na nauunawaan, ngunit may mga teorya na nagpapakita na ang pangunahing dahilan nito ay ang pagkabara ng lumen o bukas na bahagi ng appendix. Maaaring ito ay dahil sa pagkakaroon ng bukol o pamamaga sa kahit anong bahagi ng katawan na nagre-resulta sa pagkakablock ng appendix. Ito ay maaaring mangyari sa mga sumusunod na sitwasyon. Hinang paminsan-minsan na dumi. Ang dumi o feces na nagkakaroon ng pagkakataon sa pagsasalaysay sa lumen ng appendix ay maaaring maging dahilan ng pagkabara nito. Impeksyon. Ang impeksyon mula sa ibang bahagi ng katawan ay maaaring kumalat sa appendix at magdulot ng pamamaga. Sintomas ng appendicitis. Ang mga sintomas ng appendicitis ay maaaring magkaroon ng mga pagbabago sa panahon at maaaring kasama ang mga sumusunod. Masakit na tiyan. Ang sakit sa kanang bahagi ng tiyan ay isa sa mga pangunahing sintomas. Ito ay maaaring magsimula bilang isang malubhang sakit at unti-unti pang lumalala. Pangangalay. Maaaring sumusunod sa sakit sa tiyan ang pangangalay o pagkakaroon ng masamang pakiramdam sa tiyan. Kawalan ng ganang kumain. Maaaring magdulot ng kawalan ng ganang kumain kapag mayroong appendicitis. Pagduduwal. Maaaring maranasan ng pagduduwal at pagsusuka, pagtatae o pagtatae na may dugo. Ito ay maaaring maging sintomas sa mga may mas malubhang kaso ng appendicitis. Lagnat. Ang pag-usbong ng lagnat ay nagpapahiwatig na mayroong may impeksyon sa iyong katawan. Kung may kasamang lagnat ang iyong pananakit sa tiyan, ito ay isang malamang senyales ng appendicitis. Panganib ng appendicitis. Kung hindi agad naaagapan, ang appendicitis ay maaaring magdulot ng malalang komplikasyon tulad ng peritonitis. Ang peritonitis ay isang malubhang kalagayan ng kalusugan na kung saan nagkakaroon ng pamamaga o impeksyon ng peritoneum, Isang balot na sumusuot sa loob ng tiyan at sumusubaybay sa mga internal na organ nito. Ang kalagayang ito ay kadalasang sanhi ng mga impeksyon mula sa nasisirang organ sa tiyan tulad ng appendix o bituka at maaaring magdulot ng malubhang komplikasyon sa kalusugan. Sanhi ng peritonitis. Ang pangunahing sanhi ng peritonitis ay ang pagkalat ng impeksyon sa peritoneum. Maaaring ang mga sumusunod na sitwasyon ang nagiging sanhi nito. Appendicitis. Kapag ang appendix ay pumutok o naputol at nagdulot ng pagkalat ng impeksyon sa loob ng tiyan. Diverticulitis. Ang pamamaga ng diverticula, mga maliit na bulsa sa bituka ay maaaring magdulot ng pamamaga at peritonitis. Pancreatitis. Ang impeksyon o pamamaga ng pancreas ay maaaring magdulot ng peritonitis kapag ang mga natural na barkada ng katawan laban sa impeksyon ay nagiging sanhi ng pagkalat ng impeksyon. Ang pinsala o sugat sa tiyan mula sa aksidente o surgery ay maaaring magdulot ng peritonitis kapag napasok ang impeksyon sa loob ng tiyan. Sintomas ng peritonitis. Ang mga sintomas ng peritonitis ay maaaring mag-iba-iba depende sa sanhi at kung gaano na ito kalala. Ngunit karaniwang mga sintomas nito ay kinabibilangan ng sakit sa tiyan. Ang malupit na patuloy na sakit sa tiyan ay pangunahing sintomas ng peritonitis. Ito ay maaaring magdulot ng pag-iral sa buong tiyan o mga bahagi lamang nito. Lagnat. Maaaring magkaroon ng lagnat ang pasyente na may peritonitis na nagpapahiwatig ng impeksyon. Pagtatae o pagduduwal. Ang pagtatae o pagduduwal ay maaaring maging sintomas na maaaring nagpapahina sa katawan. Panganib ng peritonitis. Kung hindi agad naagapan o ang peritonitis ay maaaring magdulot ng malalang komplikasyon tulad ng sepsis. Ang pamamaga ng buong katawan na nag-uugnay sa impeksyon na maaaring magdulot sa multisystem na pagkapinsala, organ failure. Ang pamamaga at pangangalay ng mga organ sa tiyan ay maaaring magdulot ng pagkabagsak ng mga ito. Kamalian sa pagdaloy ng dugo. Maaaring magdulot ang peritonitis ng mga problema sa daloy ng dugo sa katawan. Pagkabutas ng appendix. Ang appendix ay maaaring magkaroon ng butas o pagkasira na maaaring magdulot ng pagkalat ng dumi at impeksyon sa loob ng tiyan. Pagkilala ng emergency na sinyales. Ngayon, tandaan na ang appendicitis ay isang kondisyon na maaaring magdulot ng komplikasyon kung hindi ito maagapan. Kaya dapat mong alamin ang mga sinyales ng isang emergency. Masakit na pamamaga ng tiyan. Kapag nararamdaman mo na ang sobrang pamamaga ng iyong tiyan at ito ay sobrang masakit na hindi mo na matolerate, ito ay isang emergency. Pagsusuka. Ang paulit-ulit na pagsusuka ay isang senyales na paglala ng appendicitis. Kung ito ay nangyari, maghanap kaagad ng tulong pangmedikal. Sakit sa kaliwang bahagi. Ito ay isang bihirang kaso ng appendicitis na tinatawag na situs inversus. Kapag nararamdaman mo ang matinding pananakit sa kaliwang bahagi ng iyong tiyan, Ito ay maaaring senyales na may problema sa appendix. Paano malalaman kung mayroon ka ng appendicitis? Ngayon, alam mo na ang mga senyales na appendicitis. Narito ang mga hakbang na dapat mong gawin kung ikaw ay mayroon ng mga senyales na ito. Magpatingin sa doktor. Kapag ikaw ay nakakaranas ng mga sintomas ng appendicitis, ito ay hindi dapat balewalain. Agad na magpatingin sa doktor upang sila ang magpapadiagnose ng iyong kalagayan. Huwag kumain o uminom. Bawasan ang pagkain at pag-inom habang hinihintay ang tulong medikal. Ang pagkain o pag-inom ng tubig ay maaaring magdulot ng pagtaas ng presyon sa loob ng tiyan at mas mahabang oras ang diagnosis. Iwasang mag-self-medication. Huwag mag-self-medication lalo na ang gamot laban sa pananakit ng tiyan. Ito ay maaaring magdulot ng mga komplikasyon. Paano maiwasan ang appendicitis? Sa huli, narito ang ilang tips kung paano maiwasan ang appendicitis. Kumuha ng sapat na tubig. Ang pag-inom ng sapat na tubig ay nagpapabawas ng panganib ng pagkakaroon ng appendicitis. Kumain ng healthy. Ang pagkakaroon ng balanseng pagkain at tamang ehersisyo ay makakatulong sa pangkalahatang kalusugan ng iyong tiyan. Iwasan ang sobrang stress. Ang labis na stress ay maaaring magdulot ng mga pangunahing problema sa kalusugan. Maglaan ng oras para sa relaxation at pahinga. Paggamot ng appendicitis. Ang mga pangunahing paraan ng paggamot para sa appendicitis ay ang operasyon na tinatawag na appendectomy. Ito ay ang pagtatanggal ng appendix upang maiwasan ang pagkalat ng impeksyon at komplikasyon. Sa kasalukuyan, ang laparoscopic surgery ay isang masikat na paraan ng pagtanggal ng appendix kung saan ginagamit ang mga maliliit na tusok lamang sa tiyan para matanggal ito. Pagkatapos ng operasyon, maaaring kailangan ng pasyente ng maikling panahon ng pahinga at pagkabantay sa hospital. Sa pangkalahatan, ang appendicitis ay isang kondisyon na dapat nating malaman at bantayan. Kapag nakakaranas ka na ng mga senyales nito, huwag mong balewalain. Maaari itong maging delikado kung hindi maagapan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang impormasyon tungkol sa kalusugan at iba pang mga paksa. Salamat sa pagtutok at ingat palagi mga ka-health!